Papunta nga kami ng Tanay Rizal, kasama ko nga yung kapatid ko na si Marinel. Magra-rides nga kami papunta nga doon, kasama nga niya yung mga kaibigan nga niya. Syempre ako makikiangkas na naman. December pa nga lang nga pinagplanuhan na nga tong lakad nga na to, kaya sinabihan ko na nga agad si Geraldine pati nga si Jinea na sila na nga muna ulit ang magbabantay nga sa shop habang wala nga ako ng isang buong araw. Ang usapan nga namin, alas 4 pa nga lang nga aalis nga ng bahay. Pero syempre dahil Filipino time, hindi nga siya nasunod, pero at least madilim pa naman kami umalis nga ng bahay, mga alas 5 din yun. Mga alas 6:30 nga ng umaga, nasa Tanay Rizal na nga kami. Nakakita nga kami ng tindahan at bumaba nga kami para nga magkape. Bumili din kasi yung kapatid ko nga ng isda na iihawin para nga sa pagkain nga namin. Mga 7:30 na rin nga kami nakarating dito nga sa pupuntahan nga namin. Habang nasa biyahe nga kami, sobrang lamig nga, parang kulang nga yung sinuot kong damit.
Pero madami ako siling dala dyan.
Pwede na kami.
Dito na sila.
Ang lamig dito.
Ah, walang signal.
Wala nga daw signal dito.
Walang signal dito.
Ang daming tao. Ang daming tao.
Doon tayo kailangan. Ay, sorry.
Good morning. Then guys, naka-entrance na kami. Ang lamig dito guys. Ihi na kami kaya magsi-CR muna kami guys. Ano sila na? Punta kami sa may Batlag kasi ito Daranak ko. Papunta na kami dun sa taas. Ang dami palang tao dito. Family day kasi. Pahinga. Yung entrance nga dito, 75 dun sa may Daranak. Then kapag gusto mong umakyat pa nga dito sa may taas sa may Batlag Falls, mag-a-add naman ng panibagong 100 pesos. Dito kasi sa Batlag Falls, private nga siya, kaya napag-usapan nga namin na aakyat nga kami dito dahil sobrang crowded talaga sa Daranak Falls. Meron nga kaming kanya-kanyang dalang pagkain. Ako nga pinagdala nga ako ni Mernel nga ng chicken pastel. Then bumili rin nga kami ng isda dun sa dinaanan nga namin. At dito na nga namin inihaw. Then may bayad nga yung cottage nga nila dito na 400 pesos. Sa bawat cottage naman meron nga siyang ihawan. Pagkatapos nga nilang maihaw yung mga isda na binili nga namin, kumain na nga kami. Tara na, kain tayo.
Gagi, nililipad.
Tissue ko, tissue.
May pastil, so.
Likod mo na lang para kita lahat. Doon sa taas eh. Ay no, may bakal dun no.
Gagawin ko.
Kain tayo, guys. Hindi, patalikod mo! Naka 0.
Okay lang yun. Basta may alak.
Pagkatapos nga namin kumain, napag-usapan nga nila na iinom muna kami bago kami pupunta nga ng falls. Pwede nga palang mag-tent nga dito kasi kukaunti nga lang nga yung cottage. Kaya yung iba nagdadala nga sila ng sarili nga nilang mapupwestuhan. Nung nagbayad nga kami ng para nga sa cottage nga namin, narinig ko nga na pwede ring mag-overnight nga dito. Pagkatapos nga naming maubos yung dalawang mojito na dinala nga namin, papunta na nga kami ng falls para makaligo na nga. Dito nga sa taas, madami ding tao pero kung i-compare talagang mas maraming ang tao dun sa baba sa Daranak Falls. Nung narating na nga namin yung Batlag Falls, kanya-kanya na nga silang labasan ng mga phone. Syempre, hindi mawawala yung picture-picture kahit naman saan talaga tayo magpunta, talagang hindi pwedeng walang picture. Nung time nga na to, hindi nga kami makakuha nga ng picture na solo lang kami talaga sa picture kasi nga sobrang dami nga ng tao. Kaya hahanap ka talaga ng anggulo na makakapagpakuha ka na ikaw lang talaga yung tao dun sa picture mo.
Malalim ba yun? Ay,
Ang ganda.
1, 2, 3.
Balik na kami, guys. Ang ganda ng mga puno dito. Ito naman kami, nag-try kami dito kasi mayroong pool. Tama ko. Nagpalublob lang kami ng kaunti.
Sorry, sorry.
Ay, nako, nakakaantok.
Ay, nay, kami kinig.
Naantok ako. Pwede rin doon magtayo ng tent, oh. Baba. Doon.
Aray! Kapag nadulas ka dito, pilay-pilay ka talaga. <laughs> Ayaw nga, guys, nagutom. Uwi na kami, guys. Babosh. Uwi na kami. Kapagod. Bago nga kami umuwi, napag-usapan nga namin na dadaan muna kami ng Antipolo para nga magsimba. Tamang-tama nga nung pagpunta nga namin dito, parang kapiestahan nga ng mga Santo Niño. At ipinaparada nga siya. So yun nga, dahil nga inabot na nga kami ng gabi sa daanan, kumain na rin nga kami dito sa nadaanan naming kainan. Nag-chat nga sa akin si Jinea na wag na nga akong pumunta nga ng shop at sila na nga ni Geraldine ang magsasarado. Kaya doon na nga ako sa bahay dumiretso sa Sucat. Sobrang pagod ko rin naman din pati. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!